At kung magmamahal ang singil sa kuryente, tiyak tataas din ang presyo ng mga bilihin. Kaya ang presidente, si Presidente Aquino, ipinag-utos ng pag-aralan kung maaaring gamitin ang tinatawag na Malampaya Funds para pangsubsidiya sa dagdag singil. Nakatutok si Jamie Santos.
At kung ano-ano pa, ay gusto pang pigain. Gusto pang sa atin kunin.
Kilos protesta sa iba't ibang sangay ng Meralco ang isinagawa ng mga militante para kondenahin ang dagdag singil na four pesos and fifteen centavos per kilowatt hour sa kuryente. Pagdating nila sa Meralco Roosevelt Branch, binato nila ito ng pulang pintura. Umaaray na rin ang mga negosyante sa napipintong power rate hike. Sabi ng Employers Confederation of the Philippines o E C O P, asahan na raw na magkakaroon ito ng domino effect sa mga bilihin.
Tataas ang cost of production, tataas din ang benta, and then tataas din ang, ang presyo ng bilihin.
Mm-hmm. thirty hanggang forty percent daw kasi ng production cost ay kuryente. Sana lang daw.
Ano ba kaya ng gobyerno mag-subsidize or i-suspend muna ng konti yung V A T for, during the duration of this emergency?
Mm-hmm. Iniutos na ni Pangulong Noynoy Aquino ang pag-aaral sa mga posibilidad na paggamit ng Malampaya Funds bilang subsidy sa dagdag singil sa kuryente.
Sa ano lang, sir?
Ay, ang hirap mag-speculate, no? Dahil ah, yung, if I say yes, kagad, yung maraming ano eh, ah, public funds yung Malampaya, accounting of the same, pag masyadong di- ah, diffuse yung pag implement ito, baka mahirapan tayo sa liquidation, et cetera. So that has to be studied exactly how it can cushion.
Pero para kay dating Budget Secretary Benjamin Diokno, illegal daw na gamitin ng gobyerno ang Malampaya Fund bilang subsidy.
Dapat yung fund, yung Malampaya Fund, ay gagamitin sa energy resource development. So ang tanong doon, halimbawa, kung magbibigay ka ng subsidy, yung ba ay sang-ayon doon sa purpose na yon? I think it's more like energy using rather than energy resource development.
Nakalagay daw kasi sa Presidential Decree na pwede lang gamitin ng Malampaya Fund kung energy resource development ang paggagamitan at hindi energy use. Jamie Santos, Nakatutok, twenty-four Oras.